Tay, saan po ba yung bahay dito ni Kakantureng?
Oy. Kakantureng. Ah, doon! Doon banda.
Saan po? Ano po? Saan pong bahay?
Doon, di, dumiretso ka dyan. Pag diretso mo dyan, may pababa.
Opo.
May hagdan doon.
Opo.
Tapos, pagbaba mo, may makikita kang kubo ron.
Ah, doon na po yun.
Oo, doon. Doon na yun.
Doon na po yun.
Oo.
Tay, kilala mo ba yun si Kakantureng?
Oo, doon nakatira yan. Basta, dito, diretso ka lang doon. Tapos, may hagdan doon.
O, Tay, ano nangyayari sa'yo, Tay?
Ay, wala naman.
Tinatanong ko lang naman si Kakantureng.
Parang kinakabahan lang kasi ko eh.
Kapit-bahay mo po ba yun?
Yung kapit, doon lang nakatira yun, oh. Banda roon. Dito ka. Dito, dito, daan mo.
Lagi bang nasa bahay yun, Tay?
Oo, Oo, doon yun, oh. Sa may pagbaba.
Sino po kasama nandun sa bahay?
Wala silang mag-isa noon. Doon.
Tay, ano nangyayari sa'yo, Tay?
Wala, wala, ano, sige. Punta mo na doon.
Nandun po siya, sigurado po kayo?
Oo, nandun.
Oh, sige po, puntahan ko na lang po siya doon.
Oo, Oo, sige.
Sige po.
Ano to?
Tay, ano na?